Kain kang ganyan? Ay, kakain siya. Ay, oh. <laughs> Ay, ay, na. Wala, walang lagayan. Dagiga. Ay, gutom na gutom pala siya. Oh, saglit. Hanap tayo ng mapaglagyan. Wala. Ha? Saglit lang, ha? Dali. Hanap tayong lagayan. Ito. Dali. Gutom siya, nagutom. Ay, akala ko di kakain. Ha? Ha? Ay. Hmm. Gutom na gutom. Yan o. Ubusin mo. <laughs> Ang ganda ng kulay niya. Siberian to. Yung ano niya. Ang cute. <laughs> Yung isa kaya dito. Kumain. Ayun, inubos niya. Ah, sarap. Mm-mm. Ah, gusto pa niya. Masarap kasi talaga to eh. Paborito ng mga pusa ko to. Pag tamad na sila kumain sa cat food lang, bini-, bumibili ako ng isang pack na ganito, tapos minimix ko. Hmm, ganito yung ano niya, Felix. Kain siya oh. Hmm. Ilawan natin. Yun oh. Kaso wala akong ano, nilagay ko na lang dyan. Hmm, gara ng ano niya oh, balahibo. Kung may ano lang ako, dalhin ko to. Kung may lagayan ako, dalhin ko tong dalawa. Eh, tinawag ako ni Lola eh. May pusa daw maganda eh. <laughs> Ubos ka agad sa kanya eh.